This is day 1 for Ahtisa Manalo sa Thailand. Nakikita niyo talaga na glowing siya <laughs> and mukha talaga siyang manika. Kasi parang meron siyang sariling ring light, di ba? Simulan na natin yung pagsuot ni Ahtisa Manalo habang naka-ponytail look siya dito, no? So, ini-screenshot ko na lang muna, hindi sa video kasi baka ma-violate and baka may kukuhang iba. <laughs> So anyway, aura-aurahan ang eksena ni Ahtisa Manalo dyan. Ang linis niyang tignan. Tapos, totoo nga, no, yung mga sinabi ng stylist niya na iba yung atake nila sa kanyang full glam. So, hindi na yung parang fierce look. Ang ginagawa sa kanya is natural look na Barbie-Barbihan, Diyosa-Diyosahan yung eksena niya kasi nasa kanya na yung totoong glow, the natural glow, lalo na kapag tumabi siya sa mga ibang candidates. Tapos bigla siyang nag-change outfit. Outfit rather, I'm sorry. So anyway, makikita niyo sa kanya na the best asset in my own observation ay yung kanyang mata. It's because almond-shaped eyes. That's why maganda siyang i-emphasize. Maganda siyang gawin kung ano yung pwedeng gawin sa look niya, pwedeng smoky eyes, mga ganyan. So, dito talaga lumalabas yung pagka electromagnetic na eyes niya. <laughs> Pero anyway, aside from that, talagang meron siyang sariling ring light. Very glowing siya and ito yung isa sa mga asset niya na nagbibigay ng vibe. Parang vibe na mapapaganon ka, mapapabighani ka. Ano, no wonder sa mga nandun sa venue mismo or sa mga nakakita sa kanya in person, parang, <gasps> ayun, ganun yung bunganga mo talaga sa kanya. So, that's what makes her lovable, tsaka ang dami talagang sumusunod sa kanya dyan sa venue na yan. Eto na, kitang-kita talaga yung pag-glow ni Ahtisa sa ibang candidates, lalo na kapag tumabi siya. <laughs> Totoo nga pala yung sinabi ng kanyang stylist sa kanyang interview with one of the pageant vloggers wherein nabanggit ng stylist niya na hindi na nila kailangan pang i-overdo yung kanyang makeup para mapansin kasi skin pa lang ni Ahtisa, kapansin-pansin niya. Kapansin-pansin na. How much more kapag i-emphasize pa yung makeup niya sa kanyang mata. E di double jeopardy yung mga ibang candidates, di ba? And in here, fina-flash ko yung mga pictures. So, walang duda, no? No words can describe. <laughs> Ang hirap mag-English na kung saan mapapa-second look ka talaga. Sino kaya tong parang may sariling ring light or parang may sarili siyang solar light sa kanyang pagmumukha, di ba? Kaya walang duda, effortless yung kanyang aura.
And lastly, don't forget to show your bayanihan para sa representative natin sa Thailand. Kaya kung makikita nyo dito, yung like lang ha, hindi heart. Meron na siyang nag-garner na more than 2 million na reactions, tapos 175K na shares and still counting. So, uulitin ko, ito yung instructions. So, makikita nyo dyan na like lang po and no other emojis or no other reaction ang gagawin natin dyan. Wala pong bayad yan, kaya it's very safe, wala pong scam, <laughs> o diba? And then, ang gagawin nyo is like and then share. Yung comment, hindi na siya counted eh. So, after that, makikita nyo sa tally na nangunguna ang Pilipinas kasi pinapakita talaga natin na we are the formidable social media active users in the Philippines, mapapageant man or iba pang mga larangan dyan, hindi talaga papatalo or hindi papatinag ang mga Pinoy. So, that's it guys. I hope na nagustuhan nyo ang ating first day update para kay Ahtisa Manalo. So, thank you guys. Another update na naman bukas kasi mag-rest tayo ngayon. <laughs> Bye-bye.